Hi! Welcome po sa ikatlong session ng ating M P four, uh, training at, uh, purihin ng Panginoon na kayo po ay nanonood nitong video na ito. Ibig sabihin po noon ay interesado kayo maging bahagi ng ating M P four strategy. Now, tandaan natin, itong, itong gawain po na ito, itong ministry na ito, ito yung pinakauna at pinakamahalagang ministry na dapat natin ginagawa bilang isang church. Kaya tulong-tulong po tayo, sama-sama, para mapatupad natin itong strategy na ito. So manalangin po tayo sa, ah, pag-aaral natin ngayon. Let's all pray. Lord, maraming salamat sa iyo sa biyaya mo na kami ay tinatawag mo para makiisa at, uh, gumawa nitong M P four strategy. Humingi kami ng tulong sa iyo, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong Holy Spirit. Guide us and help us, O God, para mapatupad namin itong ministry na ito. Maraming salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. So bilang pag-uumpisa, basahin po natin itong sinasabi sa Acts one verse eight. Sabi nga niya, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. No? So, pinangakuan ng ating Panginoong Jesus ang kanyang mga alagad na sila ay mapupuspos ng banal na Espiritu, magkakaroon sila ng kapangyarihan, uh, upang sa ganon sila ay pwede magpatotoo sa Jerusalem, you know, sa Judea, Samaria, and to the ends of the earth. Kaya dito makikita po natin yung pattern po ng, uh, pagsasagawa ng, uh, Great Commission. At pwede rin natin i-apply sa sarili po nating, uh, gawain, no? Yung tinatawag nating M P four, uh, strategy. So yan po yung pag-uusapan natin ngayon, no? Pagkatapos natin makita yung overview at, uh, tinawagan po natin ang bawat isa na mag-volunteer, yung tinatawag na sharp volunteers po. Ngayon, dadako naman po tayo dito sa Go to the Lost, okay? Uh, bilang, uh, review, so ang overview natin, uh, preparation, proclamation, uh, persuasion at preservation, yan po yung mga stages ng M P four. Um, tagi-isang buwan po, pre- preparation, proclamation, bagamat yung persuasion ay isang araw lang, pero yung preservation ay isa na naman buwan. So lahat-lahat ay tatlong buwan po. At sa unang buwan, yung preparation po, ang nais po natin gawin ay go to the lost. At, uh, bilang gabay, nais natin gamitin yung go bilang acrostic, no? G O. At dito, dalawang bagay ang gusto natin gawin, no? The whole church will be rallied to fulfill the Great Commission by doing the following. Una, generate connections.
Okay? Pangalawa po ay offer God's love. Ito yung dalawang bagay na gagawin natin sa unang buwan ng M P four. Generate connections po and offer God's love. So, pag-usapan natin yan. Una, generate connections. I-apply natin sa ating konteksto yung sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad. So, first of all, binanggit niya yung Jerusalem. So, sa atin, ano ba yung Jerusalem natin? Ito yung mga family and current friends natin ngayon o yung mga network natin, yung mga kakilala na natin, kahalubilo na natin sila, no? Um, wala nang tayong ika nga, uh, problema reaching out sa kanila kasi nandiyan na sila sa paligid ng ating ma-, ng ating mga, uh, buhay. And then pangalawa po, binanggit ng Panginoon yung Judea. So ang application yan sa atin, those who are like you, uh, beyond your family and current friends, but close to you geographically, no? So ito hindi lang natin mga kaibigan, kamag-anak, kundi yung mga taong tulad natin, okay? Na malapit lang sa atin, nandiyan lang sa paligid natin. Pangatlo po ay Samaria, binanggit ng Panginoon. Sino ito para sa atin? Sila yung mga, uh, hindi natin katulad, pero malapit sa atin, uh, geographically. Kaya purihin ng Panginoon yan, yung mga tao na marahil, uh, hindi natin, uh, katulad in terms of yung estado natin sa buhay. Pero nasa paligid natin sila, marireach out natin sila. And then panghuli, yung ends of the earth, those far from you geographically. So sa madaling salita, ito yung mga outside na ng ating, uh, network. So sa, sa madaling salita, dapat pinapalawak natin yung ating connection, yung ating mga networks. At pwede natin gawin yan sa pamamagitan ng mga natural na pamamaraan. Halimbawa, pag meron tayong okasyon, meron tayong birthday, maganda nakikipag-konekta tayo sa mga tao, nakikipagkilala po tayo, uh, at pwede rin tayo gumawa ng mga intentional na mga gawain para tayo ay magkaroon ng mga bagong koneksyon. Okay? Pwede tayo mag-seminar o ano man. Uh, o kaya pag tayo ay may mga online, uh, service, may mga tao na nanonood, marahil hindi naman talaga natin sila kakilala, pero pwede tayong makipagkilala sa kanila. Ang mahalaga po sa stage na ito, yung preparation, ay dapat maging open tayo sa posibilidad na marami pang mga tao ang nariyan na marahil hindi, hindi kasama sa ating, uh, network, pero nandyan lang sila sa paligid o kaya pwede tayo mag-reach out sa kanila. Ang importante po sa preparation stage ay talagang mag-generate po tayo ng connections. So, ang connection po, ibig sabihin, hindi lang pangalan yung pagkakilala natin, alam din natin paano sila kukontakin, either via email o messenger o telepono. So, tayo ay ika nga, uh, nakabuild sa kanila ng some kind of connection. Hindi lang sila mga contacts, kundi mga connection na natin sila. Meron ng some kind of uh, ika nga relationship na meron tayo sa kanila. Kaya dapat actually yung generate connections, ipinapatupad yan all throughout the year kung tutuusin. Bagamat pag M P four season tayo, eh talaga nakakoncentrate tayo sa pag-generate ng connections. Pero ang advice ko po, gawin nating ugali ang lagi tayong gumagawa ng mga bagay-bagay patungo po sa pag-generate ng connections. Ngayon, ang layunin talaga natin ay maka-create tayo ng tinatawag na hit list. Now, ano po ba ang hit list po? Again, na-cross-check na naman po ito. <laughs> Ang hit list po, ibig sabihin, Hearts in Transition List. Gusto natin gumawa ng isang listahan ng mga tao na gusto natin pag-focusan sa ating gawain. Now, para magawa natin to, unang-una sa lahat, kailangan maintindihan natin kung anong uri ng mga tao ang makikilala natin o magkakaroon tayo ng koneksyon. Kailangan i-ano natin yan, i- i-qualify natin sila o bigyan natin sila ng kategorya. So, una sa lahat ay mga seekers. Ito talaga yung priority natin. Sa M P four, ang mahalaga po ay meron tayong listahan ng mga seekers. Pag-uusapan natin yan, pero sabihin ko muna sa inyo yung iba pa mga kategorya. Meron pong mga skeptics, yung mga tao po na sarado, yung parang, uh, hindi sila open, no? At, uh, hindi natin dapat pag-aksayan ng oras ang mga skeptics, no? Uh, lakpasan na natin yon. Kung meron tayong mga kakilala na maaaring pilosopo, parang sarado, huwag tayong masyadong mag-ano dyan, mag-focus dyan. Dahil hindi po sila ang target natin sa M P four. Pangatlong category po ay saved but unchurched. So ito po yung mga tao na, uh, nakakilala na sa Panginoon pero hindi pa sila belonging sa anumang local church. Ito, gusto rin natin targetin ito. Kasi sila yung mga tao na gusto natin na mayaya at mahimok sa R L C C para maging bahagi ng ating, uh, mga komunidad. At ikaapat po ay yung mga saved but belonging to a church. So ito yung mga tao na nakakilala na sa Panginoon at sila'y dumadalo na sa isang Christian o born-again church. Hindi na po natin yan tatargetin. So wag na po natin pag-aksayan ng panahon yan. Dalawa lang talaga ang nais natin bigyan ng atensyon, yung seekers at yung mga saved but unchurched. Okay? So yun lang po ang dalawa. Kaya gusto kong maunawaan natin yan. Doon sa listahan natin, I-erase natin yung mga pangalan ng mga skeptics at ganun din mga saved but belonging to a church. Iwan lang po natin yung mga seekers at mga saved but unchurched. Okay? Ngayon, sa pagdating sa mga seekers po, kailangan makita natin yung mga palatandaan kung ano ba itsura ng seekers. Okay? Unang-una, sila po ay mga confused about Christianity. Malabo pa, hindi pa nila lubusang naiintindihan kung ano ba ibig sabihin ng pagiging mananampalataya o ano ba yung mabuting balita. Confused pa sila dyan. Okay? Pangalawa, uncertain about their own beliefs. Hindi rin sila sigurado kanila, sa kanilang mga sariling uh, pinaniniwalaan. Parang magulo sila, hindi sila consistent tungkol dito. So, ibig sabihin, mababaw pa talaga. Pangatlo po, eager to know the truth. Meron silang openness na gusto nilang maunawaan talaga kung ano ang katotohanan. No? At pang-apat, searching for someone to help them. Ito mahalaga. Naghahanap talaga sila ng somebody na mapagkakatiwalaan nila na pwede nilang pagtanungan, no? Pwede makatulong sa kanila. So kung kayo ay makakilala ng mga taong ganito, ito yung mga palatandaan o yung cues, no? C U E S. Confused, you know, uncertain, eager, at searching, okay? So ito yung mga tao na dapat natin ilagay sa hit list natin. Amen? So huwag niyong kalilimutan yan. Ngayon, dumako naman tayo sa pag-offer ng God's love. So, sa buong buwan ng preparation stage, dalawa lang naman na kailangan natin gawin: generate connections and offer God's love. So, sa pagdating sa pag-offer ng God's love, very important ito kasi dito tayo nagbi-build ng relationships. At dalawang paraan ang gusto kong bigyan ng pansin tungkol dito. Una, yung tangible ways o yung mga paraan na praktikal, yung mga paraan na pwede natin gawin, no? Hindi lang parang, uh, you know, spiritual lang. Pero at the same time, kailangan din natin yung intangible ways. O diyan papasok naman yung mga spiritual na uh, maaari natin magawa para mapadama natin sa kanila ang pag-ibig ng Panginoon. Okay, so pag-usapan natin. Para sa mga taong nasa hit list natin, ano ba ang mga pwede natin magawa? Una sa lahat, maaari tayo mag-comfort sa kanila or i-heal sila, ipag-pray natin kung may sakit sila, kung meron silang karamdaman, we can pray for their healing. Tinuro yan ng ating Panginoon, no? So huwag tayong matakot mag-pray para po sa kagalingan ng mga taong may sakit. Okay?
Assist them in practical ways. So, ito yung mga tangible, no? Uh, i-comfort natin sila, you know, assist natin sila kung meron sila mga pangangailangan. Of course, maging wise po tayo dahil meron pong mga tao na minsan uh, they love to take advantage po ng mga taong mababait sa kanila. So, i-guard din natin ang sarili natin sa ganung mga sitwasyon. Basta magkaroon tayo ng wisdom, mag-pray tayo kay Lord, uh, pwede ba natin tulungan ang mga tao? Uh, pangatlo, restore or revive them spiritually. Lalong-lalo na doon sa mga saved but unchurched na mga tao. Madalas po meron sila mga pinagdaanan siguro, baka negative, napalayo sila sa Panginoon. Maganda na matulungan natin sila makabalik. Okay? At panghuli sa lahat, encourage them through prayer. So ito yung mga intangible ways. Ipapanalangin natin sila, ipagpipray natin sila kung meron silang mga sitwasyon sa buhay. So ito po yung magagawa natin sa ating hit list o yung mga pangalan na nilagay natin, mga seekers at mga saved but unchurched na mga tao. So anong gagawin natin sa kanila? Tandaan natin yung acrostic na care. Comfort, di ba? Tapos assist, uh, restore, encourage. Okay? So yan po yung mga pwede natin magawa sa mga tao sa hit list natin sa loob ng preparation month, ano, yung unang-unang buwan. So yan po ang gawin natin. Together, we can go to the lost. Kung sama-sama natin pagtutulong-tulungan ito, walang imposible sa Panginoon. So yan po ang Go to the Lost, no? Sana po ay magawa natin to sa unang-unang buwan ng M P four. Sama-sama po tayo, tulong po tayo, at uh, ipatupad natin yan. Amen? So tayo manalangin. Lord, maraming salamat sa iyo sa biyaya mo, Panginoon. We love you, we praise you. Tulungan mo kami na magawa namin itong uh, uh, unang hakbang na ito, itong uh, uh, preparation stage, Lord God, kung saan, Lord, ay uh, aming mag gagawin ng lahat ng magagawa by God's grace para makapag-generate ng, ng connections at mai offer ang iyong pagmamahal sa mga tao. Salamat po, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. So, purihin ang Panginoon. Thank you po sa inyong uh, pagdalo dito sa ating uh, ikatlong session ng M P four Strategy. God bless you.